Ate, ang sakit na ng ulo ko. Gutom na gutom na ako. Ano bang ano natin? Pagkain natin?
Ewan ko ba dyan? King! Ano ba naman to? Hindi pa nakaligpit to. Makunat na yung ano, chicharon. Ay, yes, ano ba yung ulam natin?
Ano to?
Ay, pasensya na. Kasi kumain yung mga bata eh. Nasikaso muna sila bago asikasuhin ko yung kararating nyo lang eh.
Mga naka-crunchy-crunchy to. Mas crunchy pa yung balat mo kaysa dito sa chicharon.
Sorry na.
Kuya!
Pagtiyagaan nyo muna yan. Hindi na natira sa pagkain ng mga bata kanina.
Ba naman yan? Ito na nga lang yung gagawin mo rito sa bahay. Hindi mo pa magawa ng maayos. Tsaka ano to? Ang ulam ba namin yan?
Pasensya na talaga.
Ito naman. Yan na nga lang silbi mo dito eh.
Matambay-tambay kasi.
Ano to? Ano yan?
To sino?
Sunog pa, buisit.
Hindi ganyan talaga yan.
Saan yung kanin?
Hmm. Yan yung kinain kanina nila.
Ayoko niyan. Hindi ako mabubusog dyan. Pagod na pagod ako sa trabaho. Nag-drive pa ako. Papakain mo sa akin, sunog na tosino.
Hindi pa ako.
Tapos ano to? Parang bato?
Tutong malamig.
Pasensya na. Eh, yan lang yung natira kanina pagkain nila eh. Tanong mo kay Aisha.
Alam mo kasi, Jeka, itong si King, sanay ka kasi tumambay, kaya hindi mo alam yung pagod ng mga trabahador gaya namin. Ilang oras kami nakatrabaho, Diyos ko, ikaw nakatambay ka ilang oras, buong araw na pagtatrabaho namin, yan pa rin suot mo.
Puro cellphone lang ata ginagawa mo eh.
Hindi naman. Hindi nasikaso ko nga yung mga anak nyo, di ba? Eh, sino ba naiwan dito?
Ayun na nga eh. Ayan na lang gagawin mo. Responsibilidad mo din na pagdating namin, dapat nakaready na lahat ng pagkain.
Tsaka asikasuhin ba to? Nag-aaral to, tapos yung mga baby, no, nandiyan naman si Ate July. Dami pa dahilan eh, sa buhay mo eh.
O sige, pagluluto ko na lang kayo. Tayo mo.
Nasaan ba yung isa nating kuya? Kasi,
Pag nagluto ka, ilang minuto pa, antok na kami, bisit, napaka-ewok ba?
Oh, anong kaguluhan na naman to? Oh, bumili ako ng Boy Legit Lechon Belly. Oh, yan.
yan. Favorite ko yan. Buti pa naman si kuya eh.
Hoy, hep, hep, hep!
Up, up!
Huwag mo hawakan yan dahil wala ka naman silbi.
Hindi ka ano, hindi ka kasali dyan.
Hindi ka bilong.
Alam mo kung anong bagay sa'yo. Ito, yung tosinong sunog. Yan ang ulamin mo. Di mo deserve yung boy legit lechon, no?
Kaya nga, yung boy legit lechon para sa mga nagtatrabaho yan, hindi mo afford yan. Alam mo ba magkano to? Magkano bili mo, kuya? Sa boy legit?
two thousand
Hmm. two thousand. In dirhams magkano?
one hundred sixty.
one sixty. May pambayad ka ba? Dahil wala ang pambayad mo, mga ka. Yan, totoong sa'yo.
Teka, teka, teka. Ba't ba kayo nag-aaway? Tayo-tayo na lang nandito. Nag-aaway pa kayo. Te, te ay, i-chop mo na lang ito doon sa loob, ha?
Sige.
Kaya ka ba mag-chop doon? Ha? Chop mo na lang, ha?
Buti pa si Ayeso, pag si Tap kayang gawin, ikaw parang ang inutil dito.
Eh,
Paano ba naman kasi, kuya?
Oh.
Tignan mo naman, pagod na pagod kami ni ate magtrabaho.
Oh.
Buong maghapon, na, nasa trabaho kami. Dadatnan namin ang kalat na nga ng lamesa. Tapos tignan mo, ulam, chicharon. Tapos sunog na, ano ba to? Hindi ko maintindihan kung ano ba yung sunog na yan.
sino nga eh?
Tingnan mo nga.
Teka, mag-relax muna kayo, ha? Tignan nyo.
Kanina pa nandito, kuya, tingnan mo kumakain pa, eh, konti na lang yan.
Oo, oo, naiintindihan ko. Ang kaso mo, kayo naman, sana intindihin nyo rin siya. Siya yung nag-aalaga ng mga anak nyo. Ano yun rin? Tignan nyo naman, oh.
Nag-alaga siya. Tapos naglinis naman ng bahay. Eh, ito yata, pinagkainan ng pa ng mga anak niyo. Hindi pa siya...
Malinis ba yan?
Kung kakatapos lang kasi kumain.
Kuya, ang dali-dali mag-alaga ng bata. Diyos ko, mahirap ba yan?
Eh, wala ka naman degree, paano ka magtatrabaho gaya ng trabaho namin?
Oh, huwag niyo namang anuhin dyan. Di niyo ba alam, siya yung nagpaaral sa inyo? Wala kayo kung wala siya.
Kaya,
Ayusin niyo yung ano niyo, yung pakikitungo niyo sa kanya. Dapat nga, ina tinutulungan niyo siya eh. Ngayon, wala siyang trabaho. Dapat inaalalayan niyo naman siya. Tapos na kayong alalayan, di ba? Pinag-aral kayo sa magagandang school. Sinakripisyo ni Kuya yung pag-aaral natin. Ngayon, tayo naman yung nakakaluwag. Sana tayo lang magbabalik sa kanya. Hindi naman niya tayo dapat talaga obligasyon eh. Sa totoo lang. Kaso, dahil wala na yung mga magulang natin, sinakripisyo niya yung pag-aaral niya para makapag-aral tayo.
Alam mo, kuya, alam mo, King, hindi ako sang-ayon dun.
Oh.
Kung tingin mo, ibabalik namin yung tulong na ibigay mo sa amin. Choice mo yun eh. Kaya nga di nakapagtapos, ibig sabihin, tanga ka, kaya ganyan lang narating mo.
Hoy! Ayusin mo yung pananalita mo. Tandaan mo, kuya pa rin natin yan.
Tama naman si ate ah. Bakit? Sinabi ba namin na itigil niya yung pag-aaral niya para makapag-aral kami?
Hindi, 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 hindi maaari yan.
tol, hayaan mo na tol. May mali rin naman talaga ako dun eh. Siguro tama sila na hindi talaga ako nakapag-aral. Pero,
Kuya, sinakripisyo mo yung pag-aaral mo para sa amin. Napakawalang utang na loob nyo naman kung ganyan.
Kuya, twelve tayong magkakapatid, siya lang bukod tanging natinga, natira. Ibig sabihin, tanga ka.
Shh! Mayos ka. Kung ayaw nyo sa kanya, umalis na lang kayo dito. Huwag nyo iasa sa kanya yung mga anak nyo. Kayo mag-alaga ng mga anak nyo. Kuya, hayaan mo sila. Kung, kung ayaw nila, pwede na kayo umalis. Kayo mag-alaga sa mga bata. Kayo mabahala rito sa bahay. Titigas mo ng mga mukha nyo.
tama na yun, tol. Okay lang yun, tol. Okay lang sa akin.
Hindi, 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 ano yan. Mali ang mga pinagagawa nila. Lumayas kayo dito sa bahay, dalhin niyo yung mga anak nyo, kunin yung mga gamit nyo, at kuya, ikaw, tutulungan kita maghanap ng trabaho. Bibigyan kita ng puhunan. Kung wala kang makita, bibigyan kita ng puhunan para makapagnegosyo.
Salamat, tol.
Kayo, umalis na kayo dito sa bahay, bit-bitin niyo yung mga anak nyo. Kayo yung mga walang silbi.
Alam mo, kuya, total palayasan na rin lang naman. Ako, aalis ako, kaya magbayad ng yaya. Pero ito, kahit magtrabaho ka, kahit anong gawin mo, kahit mag-aral ka pa, wala ka ng future, matanda ka na.
Ang tigas ng mukha mo, Gretchen.
Hmm? Sama sa...
Ikaw, sumama ka na sa kanya.
Eh di sasama. Total may trabaho naman ako eh. Magsama kayo dyan.
Malalaman niyo rin yan, yung mga pinagsasabi niyo. Tol,
Hayaan mo lang, tol. Okay sa akin yan.
ayaw mo. Tulungan kita. Hindi mali ang ginagawa nila.
Salamat, tol, ah.
Ay, nako, ano kaya ang nangyari sa mga yan? Mga walang utang na loob.
Ayos ko muna to.
Sige.
Magpahinga ka na rin, tol. Medyo pagod na rin galing trabaho eh. Ayos ko na lang to.
Sige, sige.
Ang tagal naman, no?
Hoy, ano ginagawa mo dito?
Oh, ikaw ate, anong ginagawa mo dito?
Siyempre, boy, legit ako nag-a-apply, no, manager.
Bayan, unahan mo pa ako. Mamaya isa lang kailangan nila.
Sales manager ako, tapos ikaw assistant. Pwede na yun.
Sa bagay, pwede na yun.
Ito pinakamalakas na lechon kasi dito eh, in demand, alam mo.
Oo nga eh. Tagal ko nang gusto makapasok sa company na yan.
Di ba favorite natin to eh? Nakain natin lagi.
Ay, ate.
Oh, eh siya.
Ano nagawa mo dito?
Dito po kasi ako nagtatrabaho eh.
Ha? Dito ka din?
Ano ba yung buong pamilya na natin, hindi tayo nagtatrabaho.
Kaya nga.
Ano ginagawa mo dito? Ikaw, ano, ano mag-i-interview ka sa amin o ano?
Kayo po ba yung interview namin ngayon?
Oo.
Ano ka nakatagal dito?
Ah, matagal-tagal na rin po. Ay, pa!
Ikaw pala mag...
Dito ka na pala.
Tama na.
Kuya?
Kuya, ikaw mag-i-interview sa amin?
Oo, kamusta na kayo?
Teka, paano nangyari yun?
Eh,
Ano ka ba dito, manager? Secretary o driver?
sa totoo lang mga kapatid, simula nung
Ah, alam ko na. H R. H R, kuya?
Sa akin nga, driver, tinaas mo pa sa H R, hindi mo na pagtapos yun.
Eh kasi H R lang naman talaga yung mga nag-i-interview sa mga aplikante. Di ba, kuya?
nagkakamali kayo mga kapatid.
Magtitimpla lang kape.
Pa, nga pala, okay na po pala yung mga orders, tsaka yung mga ano, isi-ship na lang po. Tapos yung mga bayad daw po, babayaran na lang daw po nila after mag-ano.
No, sige anak, salamat. Punta mo muna sa production natin. May pinapagawa sila doon.
Sige po.
Salamat anak.
Narinig mo, production. Baka tanggal ka na sa trabaho pagpasok namin.
Actually, mga kapatid, simula nung minalit nyo ako, ayun, si Utol, pinahiram ako ng negosyo, ay ng pera para magtayo ng maliit na negosyo. Ayan, ngayon, kasosyo na ako ng Boy Legit. Isa na rin ako sa may franchise ng Boy Legit dito sa lugar natin.
Ibig sabihin, kuya, ikaw yung may-ari nito?
Mm-hmm.
Ng Boy Legit Lechon Belly, P M Staki number one trending Lechon Belly in Dubai.
Oo.
Lupit mo. Huh.
Kaya nung nakita ko yung mga application nyo eh, pinatawagan ko yung agad para, eto, tulungan nyo ako sa negosyo ko na magiging negosyo nyo na rin.
Sakto na yun si isa nating kapatid. Nandun sa Cavite area ngayon, siya yung nagmamanage ng isang franchise ng Boy Legit.
So, ibigyan mo kami tig-isa?
Na ano, franchise?
Siyempre.
Siyempre, mag-uumpisa muna kayo sa pagiging manager at saka super ma- sales manager.
Kuya naman.
Papahirapan mo pa kami. Ano ba naman yan?
Oo nga, eh, ikaw naman yung may-ari nito, di ba? Tapos kapatid mo naman kami. Eh, bakit papadadaanin mo kami ng ganyan? Eh, di, sa, gawin mo na lang, kami na rin may-ari.
Hindi pwede.
Di ba?
Kasi kailangan,
Bigyan mo kami sarili para di tayo magkasabog-sabog dito.
kailangan mada- mapagdaanan nyo rin lahat ng galawan, kung saan ang paano mag-start yung ano natin, negosyo natin. Hindi yung uupo na lang kayo agad. Paano kung magkaroon tayo ng problema, di hindi nyo alam kung paano susolusyonan. Maganda, mag-umpisa muna kayo sa umpisa.
So, tanggap na kami.
Oo, kaya nga kayo pinatawag ko eh. Pati gusto ko sana, kung okay lang, bumalik na kayo ulit sa bahay para magsama-sama na tayo.
Siyempre, kuha mo na kaming yaya. Pero, hmm.
Magtrabaho ka muna, yaya agad.
Pero hindi, kuya, alam mo, gusto namin mag-sorry sa'yo.
Okay lang yun. Wala naman sa akin yun eh. Tama rin naman kayo, hindi ko rin naman inuna yung sarili ko. Kaya ito ngayon, nagsusumikap ako para pa rin naman sa atin to, tsaka sa mga pamangkin ko.
Kuya, pasensya ka na sa lahat ng mga nasabi, sa, nasabi namin noon sa'yo, ha? Eh, siguro, hindi talaga namin nakita na naghirap ka para sa amin. Na-realize lang namin yun. Nung after na mag-away-away tayo, parang bumigat yung buhay namin.
Minalas-balas kami. Kuya, salamat ha, hindi ka nagbago tsaka hindi ka nagdamot sa amin.
Okay lang yun. At least kung di nyo ako pinagsabihan, hindi ko rin naman magiging, magiging ganito yung buhay ko. Hindi ko rin marirealize na tama rin kayo. Na dapat unahin ko rin yung sarili ko, hindi puro ibang tao.
Palit yung ka na, kuya, gano'n naman palis.
Oo nga.
Sibakin na natin yung lechon ni Boy Legit.
Oo ba? O-order, ano? O-order ba kayo? Joke lang. Siyempre treat ko kayo.
Siyempre libre, ano ba yan?
Siyempre libre. Ano ba naman
Oh.
Ano ba naman promotion yan?
to si Kuya?
Walang pakain.
Ililibot ko kayo sa restaurant natin.
Ah, sige.
May restaurant pa.
Di ba? Natin na, at least.
Tara na.